Oh, ano na naman pinaghahanap mo? May nakalimutan ka na naman?
Eh, nakalimutan ko pala yung wallet ko.
Ang bobo-bobo mo talaga, no? Pati wallet makakalimutan mo. Alam mo, lagi mo na lang akong pinapahiya sa madaming tao eh. Gumawa ka ng paraan.
Eh, ita- itatry ko yung mga kaibigan ko.
Mga kaibigan? Sa GCash, ano? Wala kang GCash? Ano, ako na naman magbabayad? Hoy, ako ang babae dito.
Wala kasi akong data eh. Hindi ko sila machat-chat.
Baka tanga talaga. Kanina pang patanga-tanga. Diyos ko naman. I-chat mo. Gumawa ka ng paraan. Bilisan mo. Anong order natin? Tubig? Ha?
Oo, wait lang. Wait lang. Gagawa ko ng paraan.
Bilis! Ano bilis?
Oo, wait lang.
Napakatagal. Bilisan mo. Bilisan mo.
Huwag ka nang magsisigaw dyan. Nakakahiya na sa mga iba.
Wala akong pakialam sa ibang tao. Mas gusto ko yung pagsigawan na tanga ka, na bobo ka. Ano, wala pa din hanggang ngayon? Bilis! Alam mo, dalawang taon na akong nagtitis dyan sa kabobohan mo. Na para kang sanggol kung mag-isip. Ano, tutulala ka? Hindi ka gagawa ng paraan? Bilis!
Wala, wala talaga akong magagawa eh.
Diyos ko, hindi mo ako madadaan sa ganyan mo.
Huwag kang mag-alala. Babawi ako sa'yo sa susunod.
Sa susunod, eh ngayon nga kailangan, di ba ngayon?
Pag gawa ko naman yung boses mo, kinig na kinig ka na ng mga tao.
Paulit-ulit? Wala akong pakialam dyan sa mga nakakarinig dyan.
Ma'am, sir, hindi sa nanghihimasok ko ha. Pero narinig po ang inyong boses sa buong restaurant.
Oh, bakit? Sino kang tukmol ka para mga ilang sa amin?
Ma'am, nakikisuyo na kami. Hindi kami makakain ng asawa ko ng maayos dahil sa sobrang ingay niyo.
Eh di lumipat kayo ng restaurant kung ayaw nyo makakinig ng ganto.
Eh, di ba huwag ka na dito makipag-away?
Ma'am,
Ang kapal mo.
isipin mo muna kung ano nararamdam ng boyfriend mo ha.
Wala akong pakialam dyan. Inapakatanga nga niyan eh.
Kailang ma'am. Especially yan. Di ka ba nahihiya sa boyfriend mo na ganyan na naririnig ng ibang tao sa'yo?
Hindi. Mas gusto ko pang ipagsigawan na tanga yan.
Once and for all, ma'am. Ito ha, kami mga lalaki, hindi kami nagpapakita ng kahinaan, ng kalungkutan. No, anumang emosyon, pagkasama namin ng mga kapartner namin, kung nasa harap kami ng ibang tao. Ma'am, ang lalaki may feelings din yan.
Pakialam ko sa inyong mga lalaki. Eh, ang tatanga niyo.
Ma'am, boyfriend mo pa rin yan, at tao pa rin yan, kailangan mong igalang pa din. Okay?
Ano bang pakialam mo sa issue namin? Kung gusto mo, umalis ka dito kung ayaw mo kami makitang ganito. Pakialam ka ng pakialam dyan. Wala ka namang kinalaman sa relasyon namin.
Miss, excuse lang ah. Ayoko na sanang mangialam pa eh. Kaso, hindi ko nagustuhan yung tabas ng bibig mo patungkol sa boyfriend ko.
Diyos ko, dumagdag ka pa. Tatlo na kayo, oh.
Hindi ka ba nahihiya? Pinagtitinginan ka na dito ng mga tao.
Mahihiya ako, pakialam ko sa mga yan.
Nakakahiya ka talaga, kababae mong tao. Tsaka, hindi ka ba naawa sa boyfriend mo? Tingnan mo oh, umiiyak na siya.
Nagpapaawa lang yan sa inyo. Para lumapit kayo. Tingnan nyo. O, lumapit kayo, di ba? Kasi nakita nyo umiiyak. May ang tanga nga niyo.
Kung alam mo lang, ikaw ang nakakahiya dito. Kung pagtinginan ka nga ng mga tao dito, oh, alam na alam na nila kung ano ugaling meron ka sa boyfriend mo. Tsaka idadamay mo pa yung boyfriend ko, ha? Hindi ka ba nahihiya?
Di ba paulit-ulit kayo ng sinasabi? Umalis na lang kayo.
Ma'am, bago kami umalis, ganito na lang. Ma'am, sa relasyon, give and take. Kung hindi ka marunong rumespeto sa kapartner mo, paano ka respetuhin yan? At paano ka respetuhin ng ibang tao?
Tama. At para sabihin ko sa'yo, hindi lang babae ang may nararamdaman. Men have feelings too. Nasasaktan din sila. Kaya sana, respetuhin mo yung partner mo. Hindi yung mumura-murahin mo dito pa talaga sa public place ha, kung saan maraming nakakarinig.
Ano sa inyo?
Han, umalis na tayo. Mukhang makitid ang utak ng babae niyan.
Tara na.
Yan, dahil sa'yo. Dahil sa'yo yun eh. Mga pakialamera. Ano, ikaw tuwan-tuwa ka naman kasi may lumapit sa'yo, may kakampi ka.
Alam mo, tama sila eh. Grabe ka na. Palagi ko na lang tinitiis yung pananakit mo sa akin. Ano? Ngayon masaya ka na? Napahiya mo ako sa ibang tao? Kulang pa ba yung araw-araw mo pinamumukha sa akin at sobrang tanga ako? Ha? Kulang pa ba yung lahat? Lahat lang, lahat lang ng pananakit na sinasabi mo, tiniis ko, pero wala akong sinabi sa'yo. Kung alam mo lang yung nararamdaman ko. Kaso hindi eh. Bulag ka sa lahat. Hindi ka nakikinig sa ibang tao. Pero pag sa'yo nangyari yan, hindi ko lang alam kung anong mararamdaman ko. Sana hindi mo maranasan yung mga naranas ko sa'yo kasi hindi mo kakayanin.
Ano? Ba't niyo ko pinagtitinginan? Mga pakalamera kayo.
Ah, excuse po, ma'am. Medyo bothering na po kasi yung pagsigaw-sigaw natin. Nakakaabala na po tayo sa ibang customer.
O ikaw, sino ka naman? Sa kapampakirawraw.
Ah, bali ma'am, ako po yung manager nitong Lago. Ah, kung pwede po sana, lipat na lang po kayo ng ibang resto. Huwag na po natin antayin na yung ibang customer po ang mag-adjust sa inyo.
Ah, ikaw ang manager. Huwag kang mag-alala, may pambayad ako sa'yo.
Hindi naman po pera yung issue dito, ma'am. Yung respeto po sana sa ibang tao. Kasi ma'am, nasa public po kayo na lugar, dinadaan niyo po sa sindak yung mga tao dito. Hindi naman sa pinagtatabuyan ko kayo, ma'am, pero mas mabuti po siguro kung lumipat na lang kayo ngayon.
Sadya aalis ako dito. Mawalan sana kayo ng customer.